Kung higit tayong nagpapasalamat sa Diyos sa anumang ginawa niya para sa atin, mas lalo tayong lumilikha ng mga kondisyon para sa karagdagang mga pagpapala o grasya. Ang pasasalamat ay mahalaga kay Padre Pio at madalas niya itong binabanggit. Ang paksang ito ang aking pag-uukulan ng pansin sa ating pagtatanghal ngayong araw. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Si Adolfo Affatato ay isa sa mga huling buhay na espiritual na anak ni Padre Pio at sa edad na 82 ay pinagpatuloy niya ang kanyang ministeryo sa pagsasalita at pagsusulat tungkol kay Padre Pio. Ang ating istorya ngayong araw ay halaw sa kanyang aklat na Padre Pio and I. Isang gabi, tinanong ni Adolfo si Padre Pio kung ipinatatawad ng Diyos ang lahat ng kasalanan. Sumagot siya, "Anak ko, ang Diyos ay isang mabuting ama at pinatatawad niya ang lahat. Gayunpaman, may isang kasalanan na nahihirapan siyang patawarin: ang kawalan ng utang na loob ng tao." Pagkatapos ay dinagdag niya, ngunit alam niya kung paano maghintay. Dito lumalabas ang isa sa mga misyon ni Padre Pio na ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos, ang ibalik ang mga nawawalang tupa sa kawan. Isang araw ay pinakiusapan si Adolfo na samahan ng isang politiko na gustong bumisita kay Padre Pio. Nagkita sila sa istasyon ng tren sa Foggia. Sa paglipas ng tanghalian, ikinagulat ni Adolfo na nagsalita ang naturang bagong kaibigan sa paraan na puno ng pagpapalagay at pag-aakala, no, yung presumption sa Ingles. Yung tipong pinangungunahan ng lahat na akala mo ay alam lahat. Nakita ito bilang isang tao na nararamdaman na magagawa niya ang anumang gusto niya. Sinabi pa niya na sa kanyang buhay nakagawa siya ng 3 panata, ngunit nabigo sa bawat pagkakataon. Ngayong narinig niya ang tungkol kay Padre Pio, sinabi niyang nais niyang makilala ang Santong Capuchino at mailagay ang kanyang sarili sa ilalim ng kanyang direksyon. Pagdating nila sa monasteryo sa San Giovanni Rotondo, umakyat si Adolfo at ang politiko upang hintayin ang paglabas ni Padre Pio sa kanyang selda. Nang siya ay lumabas sa kanyang selda upang bumaba upang makinig sa mga kumpisal ng mga kalalakihan, sinabi ni Padre Pio, "Purihin si Hesu Kristo sa mga prayle gaya ng kanyang kaugalian."
Bumalik siya kay Adolfo at sinabi, "Sino itong dinala mo dito ngayon?" Sumagot si Adolfo, "Padre, nais ng ginoong ito ang iyong pagbabasbas." Sa halip, sinabi ni Padre Pio, "Sabihin mo sa kanya na siya ay gumawa ng isang panata ng 3 beses at 3 beses siya ay nabigo. Ito na ang huling pagkakataon na ibinibigay sa kanya ng Diyos. Dapat siyang pumunta sa harapan ng banal na sakramento at humingi ng kapatawaran para sa kanyang mga kasalanan." Nang walang pagbabati sa politiko, bumaba si Padre Pio ng hagdan upang makinig sa mga kumpisal. Nagulat si Adolfo, ngunit isa lamang ito sa marami kung saan naranasan niya mismo ang mga supernatural na regalo ni Padre Pio. Bagamat na kadalasang nararanasan ni Adolfo ang mapagmahal at makaamang pag-uugali ni Padre Pio, narito ang kabaliktaran nito, ang marahas na praile na mahigpit sa mga nagkasala sa Diyos at nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin bilang Kristiyano. Pinagdaramdam at pinagdurusa ng husto ni Padre Pio na masaksihan ng gayong mga pagpapakita ng kawalan ng utang na loob. Walang sino man maliban sa mismong politiko at si Padre Pio ang nakakaalam kung ano yung mga kasalanang nagawa niya at kung ano ang 3 panata na kanyang sinira. Sa pagkakaroon ng regalo ng pagbabasa ng mga kaluluwa, nakita ni Padre Pio ang hindi nakikita ng iba. Naramdaman ni Adolfo ang malamig na kawalan sa loob na nanaig sa politiko sa sandaling iyon. Pinanood niya habang lumuluha siya, isang krisis ng pagtutubos. Sinabi ni Padre Honorato sa kalaunan kay Adolfo na tinanong niya si Padre Pio ng gabing iyon kung marahil ay naging masyadong malupit siya sa politikong iyon. Walang pag-aalinlangan, sumagot si Padre Pio. Kung masisuri ninyo ang mga kaluluwa, makikita ninyo sa puso ng mga taong iyon, hindi lamang 7 nakamamatay na kasalanan, kundi 70. Habang itinuro ang isang basong tubig sa kanyang mesa sa tabi ng kama, nagpatuloy siya. Nakikita mo ba ang basong iyon na puno ng tubig? Kung hindi mo tatanggalan ng dumi ang nilalaman nito at pupunuin ng pag-ibig ng Diyos, hindi kailanman magkakaroon ng kapayapaan.
Nang maglaon ay nabalitaan ni Adolfo na pagkatapos ng mga pagtatagpong iyon, nagsimulang radikal na baguhin ng politiko ang kanyang buhay. Sa pamamagitan ni Padre Pio, binuksan ng kapangyarihan ng Diyos ang mga pintuan ng kanyang puso, na hinadlangan ng pagmamataas at ng mga ari-arian at pinunan ito ng pag-ibig sa kapwa. Humantong na ang takdang panahon. Tulad ng sinabi ni Padre Pio, ang Diyos ay marunong maghintay. Sa pamamagitan ni Padre Pio, naunawaan ni Adolfo na ang pasasalamat ay isang walang hanggang kabutihan. Habang higit tayong nagpapasalamat sa Diyos para sa kanyang ginawa para sa atin, lalo tayong lumilikha ng mga kondisyon para sa karagdagang mga pagpapala at grasya. Wala nang ibang hinahangad ang Diyos at tayo naman ay nagiging tulad ng mga anghel na handang tumulong sa mga nangangailangan. Ang pasasalamat ay isang birtud na dapat nating makaugalian. Maging ito ay para sa isang kaibigan, kapamilya, at kanino man na nararapat na pasalamatan. At lalong-lalo na sa ating Panginoong Diyos. Mainam na gawin ito palagi matapos ng ating pakikinabang o pangungumunyon. Pasalamatan natin siya sa mga biyaya at kabutihang ating tinanggap, maliit man o malaki. At bilang pangwakas, nais kong anyayahan ang mga bagong tagapanood na mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ginaganap sa bansang Pransya. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po kayong mag-atubili na mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa amin. At kung nais niyo pang talagang suportahan kami, inaanyayahan ko po kayong lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o taga-abuloy na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyo pong paglahok, mapapakinabangan po niyo ang mga pamisa na maaaring lingguhan o buwanan na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. Mangyaring pindutin lang ang buton sa itaas at doon ay dadalhin po kayo sa aming website kung saan makikita po ninyo ang mga pagpapaliwanag tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At sa kasamaang palad po ang aming online form na inyong matutunghayan doon na hindi po gumagana, kaya sa Para dito ay mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At ang website nga pala po namin ay www.angtinignipadrepio.ph, www.angtinignipadrepio.ph. At sa mga regalo pong matatanggap ninyo sa inyong paglahok ay ang binasbasang larawan ni Padre Pio o medalya. At ito po isang bigayan lamang bilang paglilinaw. Ano po? At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.